Hello mga pasayan yan, sa niya na sa rin yung half Filipino, half Filipina auntie nga Uncle Lugnaw, and welcome to a day in the life of a broke mamshie, broke as PAK. <laughs> It's a Sunday morning and sayo ni mata ang inyong iya ano para manikay-sikay sa dili pa ko motrabaho. And also I make a habit jud no nga mosimba matag adlawng Domingo, agi pakitag pasalamat sa Ginoo sa mga grasya nga akong nadawat. Sa di pa ko maligo mga pasayan niya, sa ako sa ning ipho ng akong kwarta no, kung pila lang ang nahabilin. So wala na jud ni kaabot og 200 akong kwarta. So kailangan jud ni natong budget ton hantod sa sweldo. Oh my God. O diba, wala na talaga natira sa pera ko. Kawawa naman si bakla. <laughs> Samot jud saka ning hairline ron kay tungod sa kaka-stress ako nang hunda sa pag-budget ning kwarta ha. <laughs> Anyway, nangandam na ko mga pasayan yans no para sa akong pagsimba. So dapat pretty ta kay basin na akong crush nga sa kristan. <laughs> Oh, beauty checks ako mga pasayan yans sa di pa magsugod ang misa kay na akong crush ka sa kristan. Oh my gosh. After sa misa mga pasayan yans, nipalit na akong kape oy kay I need something jud no nga makapa-energize na ako. Then nipalit na sa kog sudan oy mga pasayan yans kay gikapoy na jud kog kaon og dilata kung dili biplop corn beef. Then nakakaatay talaga mga pasayan yans kay tag 50 ang takos ani tapos gamay ra kaayo. Ah, magtrabaho na lang ako dito na mabuti mga pasayan yans para bigyan ako ng increase ng aking amo. Or pwede sad sir, ipa-cash advance na lang nako ang aking sweldo hanggang December. Buti na lang maganda talaga ang view ko mga pasayan yans. Ang ginagawa ko kapag na-overwhelm ako, nagtutulala ako at saka tinitingnan ko ang bukid. And after that, okay na ako. Parang nawala na yung konti yung stress ko sa buhay. Proven and tested na jud nako mga pasayan yans no nga kumusimba ka matag Domingo na jud kay grasya nga madawat. Di ba ganina wala naman to kaabot og 200 ang akong kwarta. Ni text ang akong chumega kay iya kong pautangon. Iya nang i-release ang akong hihuwam nga kwarta niya. O, diba? Thank you so much, Lord. Oh, nasa laing blessing. Gichatan ko nga naisalo-salo ron sa amo. O, diba? Libre na ang akong panihapon. So, naday gamay salo-salo ang mga kabatanunan sa Sitio Tuburan, mga pasayan yans, no? So, kuha na gumnigot, kinauboy ra ni siya nga kaon. And then, nadiri ang mga atong mga baby boys. Nagtapok-tapok meron and then nagkumustahan. Kay panagsara jud kayo mi magtapok mga pasayan yans. And then, Reng! Ibumbara, Reng! Motogs kayo, Reng! <laughs> Og sa lubog sa dayni sa birthday no sa nag-iisang Mac Joey Tundag, ang bara ni Christine Angel Navarro. <laughs> Oh, shout out de kang Madam, kang Carlo Chua o kang Baldo dira no. And of course, nakisalo-salo sad no ang pinangga sa mga lumulupyo sa Sitio Tuburan, Engineer Gil Hamoy. Dako jud ang akong bilib ani niya mga pasayan yans. Di man jud nato kalimod no nga mas komportable ang iyang kinabuhi ron kumpara namo. Pero di jud nimo siya makit-an nga mag-inarte. Si Engineer Gil Hamoy manggod mga pasayan yans kani To, usa sad ni siya sa mga taong nasa laylayan ng lipunan. So mao nang kabalo siya mobati sa mga kabus. Og nakigsalo-salo sa day nato si Kons Lito Navarro og si Sir Oliver Chua. Kini sila, mga Pasayanians, di ni sila pareha sa uban nga magpa-special treatment. Ipa-feel jud ani nila nimo nga parehas ra ta ninyo. Kabalo sa ni sila maminaw sa mga yungungo sa mga katawhan. Also, kini sila, mga Pasayanians, kabalo sad sila muhatag og bili sa mga pangandoy sa mga kabatan-unan sa Barangay Punta Princesa. Aside sa sports, naningkamot sa ni sila nga matagaan og oportunidad sa maayong kinabuhi ang atong mga kabatan-unan. Aside ana pa jud, mga Pasayanians, grabe kayo ang ilang paghatag og bili sa atong mga lolo ug lola. Apil ni sila sa pagtabang sa Cebu City Government sa pag-apod-apod sa mga financial assistance alang sa atong mga pinalangga nga mga senior citizens isip pag-ila sa ilang kontribusyon sa atong sosyedad. Wait, there's more! Mapasalamaton sa diay no ang mga lumulupyo sa Barangay Punta Princesa sa paghatag og oportunidad nga makakitag panginabuhian. Tungod ani, kahit papaano we were able to make ends meet. Char! O diba English or Taglish diay? Tama ba? Tama ba, Wang? Mao din siya akong ka-team sa arthritis group diay, mga Pasayanians. Anyway, mao to siya. Thank you very much for watching. See you in my next vlog. Bye-bye!